Ako si Bok, isa po akong IT graduate. At ito po ang aking kwento. Bakit ako naging isang farmer? Pero bago natin tunghayan yan, hayaan nyo po muna akong magkwento sa inyo. At habang naglalakad kami papuntang farm, ay inyo pong pakatunghayan ang munti kong kwento sa inyo. So dito po, naglalakad kami papuntang farm namin ngayon. Bibisitahin natin ang aming EVIARC farm. At may nadaanan nga po tayo ditong EVIARC na may mga bunga rin. So kitang-kita nyo naman yan, oh. Hitik na hitik nyo. So balik po tayo sa aking kwento. So isa po akong IT graduate. Pero mantakin nyo po mga sir, mga ma'am, mga bok, hindi po ako ngayon IT professional. Dahil nga po ay isa na po akong farmer sa ngayon. So ang mga magulang ko, hinayaan kami pong magkakapatid na kumuha ng aming gustong mga kurso kasi ayaw na ayaw nila na sumunod kami sa yapak nila na isang mga farmer. So mulat sapul, bawat Saturday and Sunday, wala kaming pasok sa eskwelahan mula elementarya hanggang high school, ay nasa farm po namin kami, tumutulong sa aming mga magulang, nagtatanim ng kahit ano lang, kalabasa, talong, okra, melon during summer. Kaya klase-klase pong ano, klase-klase po lang na pwede naming maging ibenta, mapagkakitaan. So dito naman ay naglakad tayo, nasa bandang ilog na namin. So ayan, hayaan niyo lang po muna akong magkwento. So ayaw nga ayaw nga po ng mga parents namin na maging isang farmer kami kasi dahil nga po ayaw nilang madanas namin ang hirap ng buhay bilang isang farmer. So ayan, hinayaan nila kaming kumuha ng aming mga gustong kurso. So naging IT professional nga po ako, pero hindi po yun ang gusto kong kurso dahil gusto ko sana maging isang seaman. Yun din po ang pangarap ni Papa na maging isang seaman, pero sa kadahilanan na wala pong pangtustos ng pag-aaral ang mga lolo't lola ko. So si Papa naman ay nagpursige sa buhay, nag-working student, tapos nagtatrabaho, kahit ano lang pong sideline, para lang po siya makapagtapos sa kanyang pag-aaral. So ayun nga po, naging agriculturist si Papa, pero hindi po natupad ang kanyang pagiging isang seaman. So ako nga naman, sumubok na maging isang seaman, pero dahil sa bumagsak po ako sa Snellen chart, yung pagsusuri sa mata, hindi po na pinalad na maging isang seaman, kaya po ako naging isang IT graduate. So ito po ang aking kwento, bakit ang bagsak namin ngayon naging isang farmer na lang rin. Very ironic dahil sa pandemic. Pero may ngiti po sa kwentong ito. Sa kabila po ng nadanas natin na pandemya, ay ginawa po naming oportunidad ng aking may bahay. At ito na nga po, naging isang farmer kami. It's very ironic na bagsak pa rin namin. Ako, isang IT graduate, ang misis ko ay isang IT graduate din. So ayan, pinatawid ko pa siya ng ilog ngayon. <laughs> Ay nako. Anyway, ito po ang aking kwento, mga sir, mga ma'am. Bakit naging isang farmer tayo? Every opportunity comes with great responsibility. So during pandemya nga po, eh, wala pong inasahan. Alam nyo naman po, bawat pamilya, iisa lang po ang nakakalabas-pasok sa kanya-kanyang tahanan. So, ayan, ginawa ko pong oportunidad ang pandemya para po makabangon. So, nag-umpisa kami ng konting buy and sell ni Mrs., lalo na sa mga prutas, particularly itong EVIARC sweet na langka.
Dito ka, mas makuan dito.
So, nag-buy and sell kami.
Dito.
Nanghiram ako ng pera kay mama dahil naubos yung savings namin. So, wala po akong nagawa kundi ay magpursige po talaga sa buhay. At ayan nga po, naging farmer na tayo habang naglalakad kami dito ni Mrs. papuntang farm. So ayan, ito yung nilalakaran natin sa ngayon ay makikita nyo yung mga nakalambitin na mga sako-sako na yan. So yan na po ang aming farm. Pero dito pa lang sa malayo ito, lupa na rin po namin ito dito dahil nga po na-damage ng bagyo, ng Typhoon Odette last 2022. So more than 400, almost 500 piraso na puno ng langka ang na-wash out. Kasama na po yung mga dwarf coconut namin. So ayan, pinakita dito ni Mrs. yung lupa. So lupa na po namin ito dito, nilalakaran natin. Pero dyan na po sa taas mag-uumpisa yung pinaka-farm kasi yun nga po, na-wash out na po ang aming farm. So balik tayo sa kwento ko, nagpursige tayo at naging isang farmer <laughs> na nga po tayo. Pero wala pong bahid na pagsisisi, wala pong bahid na panghinayang ang nangyari dahil kumbaga turn around of events po ng aming buhay ito ni Mrs. Maski po IT professional kami, eh Masaya po ang buhay ng isang farmer. Sala sa init, sala sa lamig, pero sobrang pasasalamat namin na yung pandemya na yon ay nakapag-ipon po kami ulit. Nakapundar po balik ng sasakyan kasi yung sasakyan na napundar namin during ninegosyo kami, eh na let go po namin, nabenta po namin. At sa kasalukuyan, nakabalik po tayo, nakapundar po ulit ng sasakyan at nakapundar din po ng mga lupain. At sa ngayon naman ay pinag-iipunan namin ni Mrs. yung sarili naming bahay. So hopefully, mamarapatin at suswertehin tayo, eh, makapagtayo tayo ng bahay ngayong taon. So sa ngayon, balik na tayo ngayon sa aming kwento. Andito na tayo habang kinikwentuhan ko kayo kanina. So ito po talaga ang goal ko. Maipakita sa inyo yung dugot pawis na pinuhunan, makatawid sa ilog, maitanim lang ang mga langka na ito. So dahil sa langka na ito, guminhawa po ang ating buhay. So ayan, kitang-kita nyo naman, ikutan ko ito. A few minutes po ito na video. So ayan, no, kitang-kita nyo naman. Sobrang hitik po ng bunga yan, bawat puno po na yan, no. Ayan. So may mga bilang ko nasa 20, may 30 piraso bawat puno po ito. Pero this is the first fruiting ng mga puno na ito. Dahil nga po dapat nagbunga ito year 2022 at medyo na-halt siya ng konti, napabayaan namin dahil nga po sa Typhoon Odette. Kung hindi pa ito na-damage ng Typhoon Odette, as earlier as 2022, marami na sana itong bunga. At yan, yung mga tinuro ko yan, lupa pa rin namin yan, pero wala na po, na-wash out po yan. Sobrang dami ng langka po dyan last time, pero wala. So sa ngayon, pilit kaming bumabangon at yan, nire-revive natin. So maski papano, may ngiti sa ating pagpursige po, yan o. So marami pa pong upcoming na bunga na hindi na nabalot. So babalutin po natin yan para hindi po siya madamage ng fruit fly tsaka fruit borer. So ikutan lang natin to. Mag-iikot lang po tayo dito sa aming munting farm. So mga around 112 pieces na lang po ito out of 600 piraso na puno ng langka.
Tapos ang currently na merong mga bunga nasa 80, 82 yata ang bilang. So ayan, ikutan lang po natin. So ang bawat bunga pala ay nagtitimbang ng pinakamaliit po ay 8 kilos. Pero kalimitan po nasa 10 to 13 kilos po bawat bunga, bawat piraso. So isipin nyo na lang kung mabenta po natin ito. I am glad, I am happy, proud farmer po tayo na meron po tayong EVIARC Sweet na langka na tanim. At ito po ang ating kwento sa likod ng hamon ng buhay. Eh, nagkaroon po tayo ng oportunidad na maibahagi ito at mai-share sa ating mga kapwa farmer na bilog po talaga ang ating buhay. Umiikot. Sala sa init, sala sa lamig, at may ngiti po sa bawat pagpursige ng ating buhay. So ayan, kitang-kita nyo naman, no, yung mga bunga dyan. So maliban sa EVIARC na tanim, meron din kami ditong mga dwarf coconut, meron ito ditong mga klase-klaseng prutas, pero yung iba napabayaan nga po, natumba dahil kay Typhoon Odette. So ayan. So ikutan lang natin to. Ayan. Ito ay ano po ito, American lemon po ito, pero walang bunga, kailangan ng pruning. So ito po ang napansin ko na pinakahitik sa lahat po. Kita nyo naman, oh, mula taas hanggang baba, oh. Tapos meron pang, ayan, kita nyo naman hindi pa nabalot. So babalutin na ito. So ayan, yung ganyang kalalaki, pwede na itong balutin. So nagbalot po kami last Sunday o last Saturday. So magbabalot ulit ito this coming Saturday. So according sa schedule natin. So ayan po ang ating munting kubo dyan. Nagpapagawa. So plano ko po dyan palagyan ng solar at ida-drive natin ng Portagen. So meron tayong portable generator dyan na ikakabit soon. So palagyan muna natin yan kasi malapit na po ang harvest time. So dadami na rin naman yung magnanakaw. So kita nyo dito na portion, no. Ayan, oh, hitik na hitik rin po dyan na bunga. So kumbaga kahit maski man sa nangyari na trahedya, pandemya, tapos natamaan ng bagyo, eh meron at meron pa rin naman blessings na darating sa ating buhay. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood.